Magandang araw mga boss. Meron naman akong i-share sa inyo ngayon mga boss. Ito ang uh, customer natin dati, no, yung nag-check engine dahil sa sakit ng kanyang crankshaft position sensor. Ay bumalik sa ngayon mga boss kasi iba na naman yung problema mga boss. So ngayon mga boss, ang problema niya mga boss ay transmission. Kapag naka uh, malakas yung takbo niya, mga seventy, uh, seventy yung takbo niya kilometer per hour pataas mga boss, lalo na kapag mag-overtake sa mga boss yung ipwersa yung makina niya. Eh, ito mga boss ay uh, C V T transmission to mga boss. So yun nga mga boss, ang kaproblema ay mag-blink yung D saka mawala yung pwersa ng kanyang transmission o kanyang makina, naapektuhan na rin. So una namin ginawa dito mga boss ay dahil na rin nag-overheating yung kanyang makina mga boss, ay inuna namin yung kanyang radiator mga boss. In-overhaul namin yung kanyang radiator, nilinis namin. Papakita ko dito uh, ninyo sa screen. Uh, kasi yung bakit, uh, ang tanong ngayon, bakit radiator, engine naman yung uh, overheating, engine naman yung apektuhan doon. Uh, hindi po mga boss, kasi yung A T F natin, uh, yung ano yun, yung fluid natin sa transmission mga boss ay meron yung cooling system din na dumadaan dito sa ating uh, radiator. Ito, hindi lang maklaro mga boss, basta ipapakita ko dito sa screen. At uh, tinuturo ko naman yung kung saan yung cooling niya sa kanyang fluid sa transmission. Sa doon mga boss, so kung barado yung radiator mga boss, hindi yung nalamig yung kanyang fluid mga boss kasi hindi mag uh, circulate yung ayos yung tubig at hindi nalamig yung doon sa uh, bandang bahagi o uh, hindi po uh, kaagad mag-circulate yung tubig doon sa, sa labas, ah, sa doon sa ilalim, pa, mula sa taas dito sa return papunta doon sa ilalim, paikot sa pas, pa, pasok sa makina. Yon. So siyempre nilinis natin mga boss. Nang nalinis na namin mga boss, tinest drive namin ulit. Ayun, pag test drive namin ay ganun pa rin mga boss, nag-blink yung D. So dahil nag-blink yung D, in-scan namin, ayun, lumabas yung uh, fault code nga eighteen ninety, kung saan ang tinuturo ay itong kanyang uh, uh, shifting solenoid uh, body. Ito, assembly kasi yan tatlo. So kung papalitan mo yan, uh, kailangan assembly yan, hindi, hindi isa-isa yung solenoid na papalitan mo yan. Yan, bago na yan mga boss, na-install ko na yan. At saka nga mga boss ay chinik ko lahat ng wire dito kasi dumaan to na sunog eh, nagkaroon niya ng ground dyan sa kanyang uh, exhaust pipe na sunog tong dito sa wire, naka-ground. Kaya chinik ko ulit, baka meron pang nag-contact dyan o nag-ground sa ibang wire. Ayun. So ito, ito hindi pa to tapos, i-arrange ko pa yan. So yun nga boss, pero siyempre lumabas doon sa kanyang uh, sa pag-scan ko lumabas doon eighteen ninety, ipakita ko dito sa screen ulit. Siyempre mga boss, meron ito siyang uh, uh, shift uh, kanyang switch solenoid mga boss. Yan.
Yan mga boss, oh. Bago na rin yan boss kasi yan ang una kong pinalitan. So, pasakali na tayo na yan lang yung dahilan. Kahit nakita naman dyan sa scanner kasi mas mahal yan, uh, mas mahal yan kumpara dyan. So yan ang palitan kasi kadalasan yan lang yung problema, yung kanyang switch. Yan, bago na rin yan. Ayun, test drive kami ulit, ganun pa rin yung nangyari. Kaya naman ay nagdesisyon na ako at sabihan ko na yung may-ari na bilhin na talaga natin yung uh, shifting solenoid o body, ganyan. Yan. So mas mahal yan kumpara doon kasi maliit lang yun, isa lang. So at ito na yung kanyang uh, luma na pinalitan. So yan. Tandaan niyo mga boss, hindi ito nagbi, hindi nagbi-blink yung D. Kasi ito pag itis uh, i-tester natin, meron siyang ohms na lumalabas o meron siyang continuity. Uh, ngayon, pag tumatakbo na yung sasakyan mo, doon na na magloko yun ang kanyang shifting pag pumapalo ka na na seventy above R P M, uh, R, kilometer per hour. Yun, K P H. So wala na, iba dahil na-detect na rin sa scanner natin. Dito, pakita ko, napakita ko dito sa screen yun. Yun ang lumabas, eighteen ninety, P eighteen nineteen. So ito yung tinuturo mga boss. Yan. Sa ngayon, tatapusin ko muna tong wiring sa loob kasi chinik ko kasi doon sa loob din yung mga wiring to kasi yun nga, dumaan to sa sunog. Ito, babalik ko na lang to eh. Ito yung kanyang E C U. Nilinis ko tong mga sasakit nito sa loob. Yan, baka kasi nag-loose contact lang din, may mga nag-rust na rin mga boss ang kanyang mga terminal. Ito eh. Babalutin ko na rin pabalik, uh, ko na rin yung mga wire niya pabalik. At saka yun na mga boss. So, yun lang ang problema sa transmission niya mga boss. Buti na lang hindi na karoon ng malaking problema kasi pag malakas yung takbo mo, uh, babalik siya ng low gear. Tapos nawala nga yung puwersa. Buti lang yung transmission niya hindi naapektuhan. Walang na-damage sa loob. Ganun pa rin. So, yan lang yung pinalitan natin mga boss. Surplus yan, hindi naman yan brand new kasi halata naman sa porma. Uh, in-order pa natin yan. So, pag-order niya overseas kasi mahal pag dito na eh. So, overseas, buti na lang walang damage pagdating dito. Medyo delay nga lang, o matagal nga, nagka-delay pa nga dahil may bagyo. So, yun mga boss, yun lang ang problema. Kung tinatanong nyo pala yun sa temperature o paano ko na, yung water temperature niya, paano ko nalaman na okay na. Uh, siyempre, uh, nag-monitor tayo sa scanner, no, yung kanyang live stream. Kita natin doon na okay na yung kanyang uh, uh, cooling system. Hindi na aangat ng o lalagpas ng uh, one hundred uh, degrees Celsius, no.
Nasa eighty lang ay. Bira lang uh, umabot ng ninety. So, kagandahan sa radiator nito mga boss ay pwede natin siya ma-overhaul. Hindi yung uh, disposable type. Eh, wala tayong gamit pang, pang cutting doon saka pang sulda. So yun ang mga boss. So eighteen ninety fault code niya mga boss. P eighteen ninety. Hindi ko kamali. Makita ko naman dyan sa screen. So yan talaga yung kanyang problema mga boss. Ito pagkatapos ko nito lahat mga boss, yung confirmation natin, i-test drive ko naman ito ulit pag matapos ko nang ibalot yung wire. Yan mga boss. Hanggang dito muna. Yan mga boss, okay na boss. Yun lang talaga yung problema mga boss, yung kanyang shift solenoid body mga boss. Timing, kakauwi ko lang mag road test no. Timing yung ulan, maulan sa dito mga boss. So okay man mga boss. Hindi na mag-blink yung uh, ito kanyang D mga boss pag naka uh, naka ano uh, seventy uh, kilometer per hour yung takbo mo pataas mo mga boss. Dalawang testing ko, yung una wala, tapos yun ngayon pang last wala pa rin, kaya okay na mga boss, pwede na i-release natin mga boss. So hanggang dito na natin video mga boss. Na bahala ng may-ari nito magwashing. <laughs> Maulan kasi. Timing umulan eh, saka ko nag-road test. So hanggang dito na ulit ating video mga boss. Salamat sa panonood mga boss. Yun lang ang, talaga ang problema mga boss.